Oo. Pagkayo ka sunod na ay say.
May mga malupitan tumumbok dito. Mga tumbok ng ano. Ano yung tumbok bilyaro, tumbok pool lang.
Bola lamang tayo.
Pampulan lang daw mga bossing.
Tumbok uragin yan.
Eh, malupitan dinayo ng ano ng kapatid natin. Oh. Dinayo pa si Boss Marvin dito sa sariling pulan. Tapos ka dyan, kapatid. <laughs>
Marvin, Marcelo.
Bigla lamang napadaan dito sa ano, sa may pulan. Ah, kapatid, laro-laro lang. Tamang tong, sabay tambay, standby standby dito sa ano, Poland, Forestry. Baka naman lalapag sana tayo rito eh, kaso yung mga paalang sa ngayon ang lumapag. <laughs>
Naiwan niya yung pakulo.
Yun oh, dali talaga.
twenty.
May kakampi. Lakas ng kakampi ni Bossing eh. Talaga naman. Wow naman yun. Puro banda ba? <laughs> Puro pa banda. Iba talaga yung sariling gawa. Kakampi mo.
Tagal ko na to.
Kapatid, ano? Uwi. Ano kapatid, uwi?
Wala na. Ayun, tumalon.
Tanggapin mo na, kapatid. Tutumbok na naman yung tropa natin na si Marvin, oh. Para sa dalawang ano lang, pitsa. Yun, oh. Kita nyo naman. Oh, may thank you. May, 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 ano pa? Tinulungan ka pa, kapatid.
Pakita pa yun.
Oh. Shoutout natin yung mga tropa dito sa ano, Forestry.
Up!
Shoutout sa inyo mga brothers dito sa Forestry. Wala pa tayo sticker sa ngayon. Sa susunod meron na yan. December may migay ako sombrero. Siyempre yung Danny, Danny D Vlogs, KALAHIChannel. May migay tayo sa December. Sana makakuha yung mga tropa dito. Maglalapag na lang tayo kung saan saan dyan sa mga sulok-sulok. Yun oh, panalo na naman kay Boss Marvin.
sixty.
Namitinta.